Naghahanap ka ba ng motor na mura, de kalidad, at pwede mong isabay sa mga branded na motor? Halika, pag-usapan natin ang isang motor na pang-business, pampasada ng S Y M Mitsukoshi, Euro Motors, Daan Hari one fifty Euro three. Lagi natin nakikita sa mga motor o saan man sasakyan o sa mga gasolinahan ang salitang Euro three. Mamaya pag-usapan natin ano ba ang Euro three, Euro three, bakit mahalaga, bakit laging nakalagay, o bakit ito inire-required. So bago natin pag-usapan ang topic na yan, paki-, uh, please pasuyo na lang, pa-subscribe po sa, sa aking channel. Paki-click ang subscribe button at paki-click din ang notification bell para ma-update po namin kayo pag kami po ay meron na susunod na video niya upload sa YouTube. Bakit po ba napakahalaga na lahat ng sasakyan na inilalabas ay under na ng Euro three? Ito po ay, uh, iniutos ng D E N R na kailangan lahat ng manufacturer ng sasakyan, motorman, ay kailangan mag-produce ng mga sasakyan na under ng Euro three sapagkat malaki ang maitutulong nito sa ating kalikasan. Malilimit niya o malilesen niya ang vehicle toxic gas na kan inilalabas na galing sa mga usok ng sasakyan para at least maatay natin na magkaroon ng malinis na hangin na kailangan ng bawat isa sa atin. Ang toxic sulfur na inilalabas ng sasakyan ay napaka-harmful sa mga tao, sa mga tao. Ito ay mayroong four hundred fifty parts per million, both diesel at gasoline, na kinukonsidera ng D N R na masyadong delikado sa mga tao. Ang trabaho ng isang Euro three ay linisin at least malesen yung mga chemical at toxic na ibinubuga sa hangin, at least kahit paano, uh, mabawasan ang pollution sa ating kapaligiran. Ngayon, pag-usapan naman natin ano ba ang naitutulong naman ng air suction valve sa isang motorsiklo. So, ang, uh, purpose naman ni air suction valve para i-reduce ang emission or yung masasamang usok na nakalalason sa ating exhaust gases o inilalabas ng tambutso na nanggagaling sa internal combustion engine. So, need kasi nilang sumunod do sa Euro three compliance na inilabas ng D N R. So, dapat lang lahat ng motor ay naglalabas ng, uh, usok na safe, malinis, at di nakasisira ng kalusugan maging ng ating kalikasan.
So, uh, sa, kung tatagalugin kasi natin, pag sinabi kasing air suction valve, uh, barbola na humihigop ng hangin. So, ibig sabihin, yung inilagay doon, ihigop siya ng hangin uh, na manggagaling sa labas, papunta o papasok doon sa ex-, uh, exhaust system. So, ibig sabihin, kapag humigop siya ng malinis na hangin, papunta doon sa exhaust pipe, i-oxidize niya yung usok ng motor at saka yung hangin na pinas, hinigop naman niya. So, dahil doon, makakapag-create siya ng kahit paano malinis na hangin uh, napapalabas doon sa ating exhaust pipe. At least pag inilabas niya, yung kanyang pag, uh, yung kanyang toxic malelesen na, uh, hindi siya magiging pollutant. Uh, at least makakatulong sa kalikasan na malesen nga yung uh, harmful na toxic na inilalabas. So yun yung nagiging trabaho ng air suction valve na nakikita natin sa mga motor. Ex- uh, example, ito ang Euro three ng uh, Euro Motors na Daan Hari one fifty. Marami kasi nagtatanong ano ba yung nakalagay na kulay itim na may takip doon sa malapit sa block. Ito yung tinatawag natin air suction valve na akala ng iba display lang, which is hindi naman. Ito ay malaki na itutulong sa atin lalo sa kapaligiran natin. So guys, ganyan ka kaganda yung motor ng Euro S Y M Daan Hari one fifty. Uh, nagko-comply siya sa hinihingi ng D N R at saka ng European na dapat ang kanilang mga motor na ipinuproduce ay under na ng Euro three. So antayin natin, alam ko maglalabas din ang Euro ng Euro Motors o ng S Y M ng mga motor na under naman ng Euro four. So guys, yan, at least napakagandang motor, mura, de kalidad, uh, pwede nating isabay. Uh, try nyo nang bumili, bistahin ninyo yung mga Mitsukoshi S Y M na malapit sa inyong lugar. Salamat po sa inyong lahat.